Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Good morning! Ano ba ibig sabihin ng good morning? Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi po sa inyong lahat. Kahit hindi po maganda itong tatalakayin ko ngayon. Tatalakayin talaga, napakalalim po ng aking Tagalog. Kahit hindi po maganda itong aking iba-vlog or i-video ngayon, eh, bumabati pa rin po ako ng good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Eto po guys, gusto ko lang pong i-share sa inyo ang aking experience. Experience dito sa about sa mga parcel-parcel. Alam niyo naman na uso ang parcel-parcel. Kaya eto i- i-share ko po sa inyo ang aking hindi magandang naging karanasan. Kasi po, kami dito is uh, kalimitan po, nakatira po kasi dito sa bahay na ito is yung apo ko, isa, at saka yung anak ko. Talagang mahilig po sila umorder sa mga, uh, sabihin ko na ba? Sa Shopee, Lazada, sa TikTok, ganyan. Mahilig po silang mag-order ng mga items. Kaya ako naman po, laging naiiwan dito sa bahay kasi yung apo ko po is pumapasok sa school at yung anak ko naman is nagwo-work din. Kaya pag nasanay na po ako na kapag may dumarating na parcel, minsan bayad na, di tinatanggap ko. Minsan naman po walang bayad, inaabunuhan ko. Minsan sinasabi ng apo ko, Lola, may parating akong parcel. Uh, eto pera, nag-iiwan. Minsan naman po, hindi nag-iiwan. Bigla na lang po akong nagugulat. Ayun po, na, nakaugalian ko na po na uh, ganun ang ginagawa ko pag may dumarating, pag may pera ako, inaabunuhan ko. Ayan, ito na nga po ang nangyari. May dumating po na parcel. Ito po, papakita ko sa inyo. Uh, kailangan ko lang po i, i ano ko yung i-save ko yung pangalan ng apo ko at saka number. Ayan po, ayan. Ayan. Ayan, ito po. Hindi ko pa po binuksan kasi gusto ko pa pong matrace. Yung may inutusan po ako na i-trace ito po kung hindi po namin kilala. Kasi dito po, iba't iba po yung rider na pumupunta dito at nagdi-deliver ng mga ano. Pero namukhaan po nung kapitbahay ko kung sino yung rider na yon. Ayun po, na-trace niya kanina.
At sabi daw po, mga three days na po ito eh, dumating. Pero hindi talaga namin binuksan. Ngayon lang po, bubuksan namin kung ano po talagang laman nito. Oh, ewan ko po. Ang nabayad po dito, ang nabayad ko po dito is three hundred nineteen ninety. Magsasalamin po. three hundred ninety-nine. Ayan. three hundred ninety-nine. Alam niyo po, may sender pa dito eh. Nakalagay ang sender. Ewan ko po kung totoo bang Shopee. Kasi may nakasulat, sender, Shopee. Uh, may address po, ganito, complete. Uh, from, from Bulacan pa nga po at may contact number. Ayan po. Pero hindi ko na po tinawagan yung contact number kasi baka po makuha pa yung number ko tapos gamitin pa pong, alam niyo na, pang-scam ulit. Na-scam po ako. Kasi hindi, nung dumating na po yung apo ko, sabi niya, Lola, wala akong in-order na items. Ah, uh, eto, from ano pa nga ito eh, G, G N T. Tingnan niyo naman, oh, ayan oh, G N T pa yan. Ayan. Ayan po. From G N T. Di syempre, ako naman po nga, kasi nga po nakaugalian ko na na tanggap lang kahit hindi po nagsasabi minsan yung apo ko na may paparating na ano. Eto nga po. At bubuksan ko na po guys. Para makita ko talaga kung anong, andyan ang apo ko sa ano. Kung anong laman nito. Hindi pa rin nakita ng apo ko eh. O ayan o. Natatakot ako <laughs> ba kung anong laman nito. <laughs> Baka kung anong laman nito guys. <laughs> Tingnan niyo. Oh. Hmm? Naku, ano kaya to? Huwag ko kayang sim... Hindi ko kaya amoyin, no? <laughs> Baka, baka kung ano to, Diyos ko. Palayo. <laughs> Ay, parang nakakatakot din po ba? Kasi nga po, hindi, talagang ano, ang malinaw po na pang-i-scam po yung, aray ko, yung ginawa nila. Ano ba to, oh? Tingnan nyo naman, guys. Natatakot. Ano to? Huh? Sabon? Johan, oh. Tingnan, tingnan mo, Johan. Gusto mo makita na?
Ay, wala, hindi ka naman isasama sa video eh. Ayan oh.
Ano?
Oh.
Ano yun?
Ewan ko. Sabon ba yan?
Ewan.
Parang sabon eh. Grabe ang ginawa nila. Talagang scam po talaga.
Ano yun?
Oh. Diba?
Hmm.
Ba to? Baka maano pa tayo pag inamoy natin to. Ayan, ito po. Ikinalulungkot ko po. Ito po yung laman. Kaya, masakit man po dahil three ninety-nine po yung nabayad ko is lesson learned na lang din po. Charge to experience. At next time, nag-usap na po kami dito na kapag may order, ipapaalam po kung sino po yung naiwan dito sa bahay. At ito, shinare ko lang po sa inyo para hindi po kayo magaya sa akin na na-scam. Yan lang po. At sa gumawa po nito, eh, si God na lang po ang bahala sa kanila. At maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!